Si Elias ay hindi isang tao na mahilig magsalita. Sa bayang ito, ang Barrio San Rafael, kung saan ang ingay ng kariton at ang huni ng ibon ang nagsisilbing musika, si Elias ay isang tahimik na anino. Ang buong buhay niya ay umiikot sa kanyang tahi, karayom at sinulid. Ang kanyang maliit na tindahan ay nasa likod ng malaking mansyon ng mag-asawang Don Ricardo at Doña Elena. Ang mag-asawa ay kilala sa buong probinsya bilang mga pangunahing pilantropo. Nagpapatakbo sila ng isang malaking charity foundation na ang layunin daw ay tumulong sa mga mahihirap, lalo na sa panahon ng tag-ulan at baha. Si Elias ang pinakamahusay na mananahi sa San Rafael. At dahil kilala siya sa pagiging tapat at masipag, kinuha siya ni Don Ricardo bilang exclusive na mananahi ng foundation. Ang trabaho ni Elias ay simple: tahiin at ayusin ang lahat ng damit at lino na ibibigay bilang donasyon. Kung minsan, gumagawa rin siya ng mga bandila at malalaking tarpaulin para sa kanilang mga kaganapan. Dahil sa trabaho niya, nakikita niya ang lahat. Nakikita niya ang bulto-bulto ng imported na tela na binibili ni Doña Elena. Nakikita niya ang mga resibo, ang mga listahan ng imbentaryo at ang mga lumang kasuotan na dapat ay inaayos. Sa loob ng ilang buwan, nagsimulang may kakaibang pakiramdam si Elias. Isang araw, pinatawag siya ni Don Ricardo para magtahi ng sako. "Elias, kailangan natin ng 100 sako. Ito ang gagamitin natin para sa bigas at delatang pagkain na ipapamahagi sa kabilang bayan," sabi ni Don Ricardo na nakangiti ng matamis. Tumango si Elias. Sinimulan niya ang pagtatahi. Ang mga sako ay dapat matibay, kaya gumamit siya ng makapal na sinulid, ang sinulid na pangsako. Habang nagtatahi, napansin niya ang amoy ng tela. Ito ay luma, parang may nakatago. Nang matapos niya ang 20 sako, hinila siya ni Doña Elena at binigyan siya ng listahan ng mga lalagyanan. "Punan mo ang mga ito ng lumang damit. Ilalagay natin ito sa likod ng truck. Tandaan mo, Elias, ito ay para sa picture taking lang, ha?" Bulong ni Doña Elena habang nag-aabot ng isang sobre na may dagdag na pera. Naguluhan si Elias. Bakit kailangang tahiin ang mga sako ng napakatibay kung luma at sirang damit lang naman ang ilalagay? At bakit picture taking lang? Nagsimulang magtanong ang tahimik na mananahi. Hindi niya ininda ang extra cash. Ang ininda niya ay ang kanyang konsensya. Isang gabi, matapos ang isang malaking charity event, naglinis si Elias ng kanyang shop.
Nakita niya ang isang punit na ledger na naiwan sa tabi ng basurahan. Kinuha niya ito. Ang ledger ay hindi listahan ng mga donasyon. Ito ay listahan ng mga gastos at kita. Nakalista doon ang mga numero. Ang pondo para sa bigas at delata ay nakasulat na 500,000, pero sa katabing column, ang aktwal na gastos ay 50,000 lang at iyon ay para sa sako at luma, expired na canned goods. Ang 450,000 nakasulat, transferred to offshore account, RE. Nagising ang natutulog na konsensya ni Elias. Ang charity pala ay isang malaking scam. Ang pera na dapat ay sa mahihirap ay napunta sa bulsa ng Don at Donya. Ang pinakamasakit pa ay may nakita siyang tala tungkol sa isang pamilya na inabot ng baha at hindi nabigyan ng tulong. Too far to reach, budget reallocation ang nakasulat. Alam ni Elias ang pamilyang ito. Nanginginig ang mga kamay ni Elias. Naisip niyang kailangan niyang sabihin ito sa barangay captain. Kailangan niyang ilabas ang katotohanan. Ngunit nang iikot niya ang tingin sa kanyang maliit na tindahan, napadako ang mata niya sa kanyang mga kagamitan. Ang kanyang karayom, ang kanyang sinulid, ang kanyang tanging sandata at kabuhayan. Habang nag-iisip siya kung paano ilalabas ang katotohanan, narinig niya ang boses ni Don Ricardo. "Sabi ko sa iyo, Elena, huwag mo nang itapon iyang ledger. Masyado tayong pabaya." Nagmadaling itinago ni Elias ang punit na papel sa loob ng kanyang sewing kit, ngunit huli na. Nakita siya ni Don Ricardo. "Elias," malamig na bati ni Don Ricardo. Ang ngiti niya ay wala na. Pinalitan ito ng isang tingin na mas matalim pa sa karayom. "May nakita ka ba?" Ang tahimik na si Elias sa unang pagkakataon ay pinilit magsalita. "Don Ricardo, ang mga donasyon, hindi po totoo." Napatigil ang Don. Tumingin siya kay Doña Elena na lumabas sa dilim. Ang kanilang mga muka ay parang dalawang maskara ng kasamaan. "Wala kang alam sa negosyo, Elias," sabi ni Doña Elena, kalmado ngunit may banta. "Alam ko po, nakita ko ang ledger, hindi niyo po tinutulungan ang mga tao. Niloloko niyo lang po sila." Si Elias ay nagsalita ng diretso, ngunit ang takot ay nagsimulang gumapang sa kanyang leeg. "Nagsalita ka na, Elias, sayang. Akala ko, alam mo ang lugar mo," tugon ni Don Ricardo. Tiningnan ni Don Ricardo ang mga gamit ni Elias. Ang tumpok ng makapal na sinulid na ginamit niya para tahiin ang mga pekeng sako. Ang matalim na karayom, isang masamang ideya, ang biglang pumasok sa kanyang isip. "Ang mga taong tulad mo, Elias, ay dapat matutong manahimik. Ang dila mo ay masyadong mahaba," sabi ni Don Ricardo habang dahan-dahan niyang kinuha ang matulis na gunting ni Elias. Nagsimula ang parte 1 sa isang tahimik na pagtuklas at nagtapos sa isang banta na hindi na matatakasan ni Elias.
Ang maliit na shop ni Elias ay naging isang silid ng pagpapahirap. Walang nakarinig dahil ang pader ng mansyon ay makapal at ang gabing iyon ay malakas ang hangin. Hinawakan ni Don Ricardo ang braso ni Elias ng mahigpit. "Hindi kami pwedeng masira dahil lang sa isang mananahi na masyadong mausisa." Si Doña Elena naman ay kumuha ng isang roll ng tela na dapat ay gagamitin para sa mga unan ng charity. Ginamit niya ito para ipiring ang mga mata ni Elias. "Hindi ka na ulit makakapagsalita tungkol sa amin," bulong ni Doña Elena, ang boses ay parang aso na nagbabanta. Ang banta ay naging aksyon. Hindi kailangan ng mga amo ni Elias ng lubid o kadena, ang shop niya mismo ang nagbigay ng mga gamit sa kanilang krimen. Kinuha ni Don Ricardo ang pinakamakapal na sinulid na ginagamit ni Elias sa pagtahi ng sako. Ang sinulid na jute, kulay kayumanggi at napakakapal, parang PC. Kinuha rin niya ang pinakamalaking curved needle ni Elias, ang ginagamit sa matitigas na tela. Si Elias ay nanlalaban, ngunit si Don Ricardo ay malakas at si Doña Elena ay pumisil sa kanyang lalamunan para pigilan siyang sumigaw. "Ito ang magiging huling tahi mo," sabi ni Don Ricardo habang nakatutok ang matalim na karayom sa bibig ni Elias. Ang tunog ng karayom na tumusok sa laman ay hindi maingay, ngunit sa tenga ni Elias ito ay parang tunog ng kampana ng kamatayan. Tusok, hila, tusok, hila. Ang bawat tahi ay parang puncture sa kanyang buong pagkatao. Ang bawat puncture ay nagdadala ng masakit na kirot na tumagos hanggang sa kanyang utak. Wala siyang magawa kundi umiyak ng walang tunog. Ang mga luha ay umaagos sa gilid ng piring sa kanyang mga mata. Ang sinulid ay magaspang, matigas at hindi pang tao. Ito ay ginawa para sa mga sako, hindi para sa balat. Nang natapos ang tahi, ang bibig ni Elias ay parang isang purse na isinara. Matibay, hindi mabubuksan at napuno ng sarili niyang dugo. Ang bibig niya ay hindi na magagamit. "Ayan, ang galing mo, Elias. Ikaw mismo ang gumawa ng iyong huling kulungan," sabi ni Don Ricardo, tumatawa ng mahina. Hindi pa tapos ang pahirap. Binalutan nila si Elias sa isang lumang canvas na ginamit sa mga dekorasyon ng foundation. Binuhat siya ni Don Ricardo at ng driver niya, si Mang Berto, na may takot sa mata ngunit hindi makagawa ng anuman. "Itapon mo siya kung saan walang makakakita, siguraduhin mong malayo sa bayan," utos ni Don Ricardo. Dinala nila si Elias sa gilid ng Barrio San Rafael sa isang lugar na tinatawag na Bangga ng Diablo. Isang malalim, tuyong bangin na hindi na dinadaanan ng tao. Doon, sa kadiliman at sa lamig ng hangin, ibinagsak si Elias. Ang pagbagsak ay masakit pero hindi ito ang pumatay sa kanya. Ang pumatay sa kanya ay ang kawalan ng kakayahang magsalita, humingi ng tulong o manlaban. Ang sinulid na ginamit niya para sa kabutihan ay naging pambalot sa kanyang kalunos-lunos na katapusan.
Naramdaman ni Elias ang sarili niyang dugo na umaagos. Naramdaman niya ang init na humihina sa kanyang katawan. At sa huling hininga niya, sa halip na sumigaw, isang huling tahimik na panata ang pumasok sa kanyang isip. Kung ang dila ay isasara para manahimik ang katotohanan, ang dila ng lahat ng sinungaling ay dapat manahimik din. Ang sinulid, ang makapal na yute na sinulid na iyon na nababad sa kanyang dugo, ay nanatili sa kanyang bibig habang unti-unti siyang nawawala sa bangin. Kinabukasan, walang nagtanong tungkol kay Elias. Sinabi ni Don Ricardo na umalis siya dahil may mas magandang trabaho siyang nahanap sa Maynila. Ang lahat ay naniwala dahil ang Don at Doña ay tapat, ayon sa kanilang kwento. Ang kasamaan ay nanalo at ang katotohanan ay isinara sa loob ng bangin. Ngunit ang sinulid ay nandoon pa rin at ito ay naghihintay. Lumipas ang 2 taon. Ang kwento ni Elias ay naging isang lumang chismis lamang. Si Don Ricardo at Doña Elena ay lalong yumaman at naging lalong sikat. Ang San Rafael ay bumalik sa dati nitong tahimik na buhay. Ngunit ang kasinungalingan ay tulad ng damo. Kahit anong bunot mo, babalik pa rin ito. Dito, ipinakilala si Teban. Si Teban ay isang tindero sa palengke, hindi siya masamang tao, ngunit mahilig siyang magsinungaling para lang hindi mapahiya o para kumita ng kaunti. Siya ang tipo ng tao na nagsasabing galing sa Maynila ang paninda niya kahit galing lang iyon sa kabilang bayan. Ang pinakamalaking kasinungalingan ni Teban ay tungkol sa kanyang misis. Ang pangalan niya ay Celia. Si Celia ay isang napakabait na babae, ngunit mahigpit pagdating sa pera. Isang hapon, nakita ni Teban ang barkada niya at nag-inom. Ginamit niya ang pera na dapat ay pambayad sa upa. Nang umuwi siya ng hatinggabi, lasing na lasing, hinanap niya si Celia. "Teban, nasaan ang pambayad sa upa?" tanong ni Celia, galit na galit. Si Teban ay gumawa ng isang malaking kasinungalingan. "Celia, may magnanakaw. May pumasok sa stall ko sa palengke at kinuha ang lahat ng pera. Na-ospital pa nga ako dahil nilabanan ko sila, tingnan mo, oh." Sabi ni Teban habang nagtuturo sa isang maliit na galos sa kanyang siko na galing lang sa pagkabangga sa poste. Naniwala si Celia. Niyakap niya si Teban, umiiyak dahil sa takot. Si Teban ay nakatulog ng may ngiti sa labi dahil naligtas siya ng kasinungalingan niya. Kinabukasan, madaling araw, ginising ni Celia si Teban. "Teban! Teban! Anong nangyayari sa iyo?" Nagising si Teban, ngunit hindi siya makasagot. Sinubukan niyang magsalita, ngunit ang kanyang lalamunan ay masakit. Sinubukan niyang ipaliwanag, ngunit walang salita ang lumalabas. Naramdaman niya ang sakit sa kanyang dila. Nagpumiglas siya, tumakbo sa salamin. Ang nakita niya ay isang larawan ng matinding horror.
Ang dila ni Teban ay nakatahi sa ilalim ng kanyang bibig. Hindi ito tahi ng doktor. Hindi ito tahi na galing sa ospital. Ang tahi ay makapal, kulay kayumanggi, at magaspang parang jute na sinulid. Ang tahi ay parang ginawa ng isang master na mananahi. Tatlong malalaking tahi ang nakasarado sa kanyang dila, pinipigilan itong gumalaw. Nagsimulang sumigaw si Teban, ngunit ang sigaw ay hindi lumabas. Ang tanging lumabas ay isang tunog ng hangin at pagkatapos ay humalo ito sa kanyang sariling dugo. Si Celia ay nawalan ng ulirat. Nang dalhin si Teban sa doktor, si Doc Emilio, lahat ay nagulat. "Hindi ko ito maipaliwanag, Matt," sabi ni Doc Emilio. "Ang tahi ay masyadong malinis, ngunit ang sinulid, napakakapal, parang ginagamit sa sako, at paano ito ginawa habang natutulog siya?" Puno ng takot ang bayan. Ang chismis ay kumalat. Pinasok ng demonyo, isang bagong sakit. Ganti ng asawa ni Teban. Ngunit ang sinulid ay hindi nalimutan. Nang tinanong si Teban na hindi na makapagsalita, sinulat niya sa isang papel ang lahat. Sinabi niya ang kasinungalingan niya tungkol sa pambayad sa upa at ang paninisi niya sa mga kunwari magnanakaw. Ang bayan ay nagsimulang mag-isip. Kasinungalingan, tahi sa dila, sinulid na pangsako, nagsimula ang sumpa, ang pangyayari kay Teban ay hindi huli. Isang linggo ang lumipas, si Aling Pura na nagbebenta ng itlog ay napatunayan na dinadaya ang mga timbang niya. Kinabukasan, si Aling Pura ay nagising na hindi makapagsalita. Ang kanyang dila ay nakatahi gamit ang parehong sinulid na pangsako. Ang takot ay hindi na chismis. Ito ay isang katotohanan. Ang bawat kasinungalingan ay may kapalit. Ang San Rafael ay nagbago. Ang dating masayahin at maingay na bayan ay naging tahimik. Ang mga tao ay nag-aalangan ng magsalita. Bawat umaga may bagong biktima. Si Mayor Ramon, na nangakong ipapagawa ang kalsada pero ginamit ang pondo sa sarili niyang bahay, ay natagpuang nakatahi ang dila. Si Police Garcia, na nagsinungaling na may sakit siya para hindi mag-duty at sa halip ay nagsugal, ay nagising sa ospital, hindi makapagsalita. Ang mga kaso ay hindi lang sa malalaking tao. Kahit ang mga bata tulad ni Bunso na nagsinungaling sa kanyang nanay na hindi niya kinain ang cookie, ay natagpuang nakatahi ang dila pero mas maliit ang tahi at mas maikli ang sinulid. Ang sumpa ay tumutugon sa laki ng kasinungalingan at intensyon. Tinawag ng lahat ang gumagawa nito na ang mananahi. "Walang tao ang gumagawa nito," sabi ni Doc Emilio, na napapagod na sa pag-aalis ng mga tahi. "Ang pagtatahi ay masyadong perpekto, hindi ito gawain ng isang normal na tao."
At ang sinulid, ito ay may amoy ng matandang dugo at lupa. Si Pulis Garcia, sa kabila ng tahi sa dila, ay sinubukan pa ring imbestigahan. Sa pamamagitan ng pagsulat at pagturo, nakita niya ang pattern. Lahat ng biktima ay nagsinungaling sa isang mahalagang bagay noong araw bago ang insidente. Lahat ng tahi ay gawa sa magaspang, kayumangging sinulid na pangsako. Walang forced entry sa bahay ng mga biktima. Ang mananahi ay parang anino na dumarating at umaalis ng hindi nakikita. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa pinagmulan ng sinulid. Sa buong bayan, isa lang ang alam na gumagamit ng ganoong klaseng sinulid para sa sako. Ang Charity Foundation nina Don Ricardo at Doña Elena, 2 taon na ang nakalipas. Dito pumasok si Aling Isay. Si Aling Isay ay ang pinakamatandang babae sa San Rafael. Kilala niya ang lahat. Nang ikinuwento ni Pulis Garcia, gamit ang pagsulat, ang sinulid, ang mata ni Aling Isay ay lumaki. "Sinulid na pangsako, kayumanggi? Dugo at lupa ang amoy?" Tanong ni Aling Isay. Parang yung ginagamit ni Elias." "Elias?" Tanong ni Pulis Garcia. Si Elias ang mananahi ni Don Ricardo. Nawala siya 2 taon na ang nakalipas. Bigla na lang siyang umalis, sabi ng Don, para magtrabaho sa Maynila, pero parang hindi siya ang tipo ng tao na aalis ng hindi nagpapaalam. Naalala ni Aling Isay ang mga huling araw ni Elias. "Napansin ko, masyado siyang tahimik bago siya nawala. Parang may mabigat siyang gustong sabihin. Ang alam ko, siya lang ang gumagamit ng ganoong kakapal na sinulid." Ang mga piraso ng puzzle ay nagsimulang magkonekta. Si Elias, ang tahimik na mananahi na nagsalita tungkol sa kasinungalingan, ay pinatahimik. Ang mga amo niya ang nagpatigil sa kanya. Ang sinulid na ginamit para isara ang kanyang bibig ay ang sinulid ng hustisya ngayon. Ang mananahi ay hindi tao. Ito ay ang spirit ni Elias. Ang spirit ng isang taong pinatay dahil sa pagsasabi ng totoo. Ang bayan ay nakaramdam ng pagkaawa, ngunit lalo pang matinding takot. Hindi na sila takot sa pumatay, kundi sa ginamit na pumatay, ang kasinungalingan. Ngayon, ang tanong ay, ano ang pinakamalaking kasinungalingan sa San Rafael? At sino ang pinakamalaking sinungaling? Ang mata ng bayan ay lumingon ng sabay-sabay sa malaking mansion ng mga philanthropist. Ang takot ay nagbago. Hindi na takot ang mga tao sa madilim na gabi. Takot sila sa araw dahil baka sila ang susunod na biktima. Ang bayan ay nagtipon sa harap ng mansyon nina Don Ricardo at Doña Elena. "Sabihin niyo ang totoo tungkol kay Elias," sigaw ng isang barrio elder. Si Don Ricardo ay lumabas sa balcony, nakangiti, confident pa rin. Si Doña Elena ay nasa tabi niya, may hawak na isang baso ng wine.
Mga kababayan, ano ang sinasabi ninyo? Si Elias? Umalis siya sa sarili niyang kagustuhan, binigyan pa nga namin siya ng pabuya. Wala kaming kinalaman sa kanyang pag-alis at lalong wala kaming kinalaman sa mga supernatural na pangyayaring ito, sigaw ni Don Ricardo. Magsinungaling pa kayo, sigaw ni Pulis Garcia na sumulat sa isang kartolina. Alam namin ang sinulid, tungkol ito sa pekeng donasyon. Ngunit ang Don at Donya ay matigas pa rin. Iyan ay malaking kasinungalingan. Ang aming foundation ay tapat. Kami ang nagpapakain sa inyo. Wala kaming itinatago. Sigaw ni Doña Elena, ang kanyang boses ay nanginginig sa galit, hindi sa takot. Ang huling kasinungalingan, isang public lie na sinabi sa harap ng daan-daang tao. Isang kasinungalingan na nagpawalang halaga sa buhay ni Elias. Nang gabing iyon, matapos ang protesta, ang mag-asawa ay umuwi, kampante pa rin. Naghanda sila para matulog, sigurado na ang kanilang kapangyarihan at pera ay magliligtas sa kanila. Hindi sila maniniwala sa isang patay na mananahi, maniniwala sila sa pera, sabi ni Don Ricardo, humihikab. Si Doña Elena ay tumango. Tama, ang mga tao ay madaling makalimot. Hindi nila alam, ang mananahi ay hindi nakalimot. Sa madilim na silid-tulugan ng mansyon, habang mahimbing ang tulog ng mag-asawa, naramdaman ni Don Ricardo ang lamig. Hindi lamig ng hangin, kundi lamig na parang kamay na yelo. Sinubukan niyang gumalaw, ngunit parang may pumipigil sa kanya. Nagsimulang sumigaw si Don Ricardo ng mahina, naramdaman niya ang sakit sa kanyang bibig. Nagsimulang managinip si Don Ricardo, nanaginip siya na nasa loob siya ng isang sako, at ang mananahi ay nagtatahi ng mga tahi sa lahat ng butas. Nang nagising siya, narinig niya ang tunog ng hiyaw ni Doña Elena. Hiyaw na hindi lumalabas. Sinubukan ni Don Ricardo na buksan ang kanyang bibig. Ngunit ang kanyang bibig ay sarado. Nagsimula siyang panicking. Sinubukan niyang himasin ang kanyang bibig. Ang kamay niya ay nabahiran ng kanyang dugo. Naramdaman niya ang makapal, magaspang at matibay na sinulid. Ang kanyang dila ay nakatahi sa gilid ng kanyang bibig, parang isang sako na sarado. Pero hindi lang iyon. Tiningnan niya ang kanyang misis. Si Doña Elena ay lumuluha pero wala ring tunog ang lumalabas. Si Doña Elena ay mas malala. Ang kanyang dila ay nakatahi, ngunit ang bibig niya ay may apat na tahi. At ang mga talukap ng kanyang mata, ang kanyang mga mata ay nakatahi rin gamit ang parehong sinulid para hindi na siya makakita ng pera o kasinungalingan. Ang kanyang bibig at mata ay isinara ng huling matinding tahi ng hustisya.
Ang silid ay puno ng takot, sila ay permanenteng sinilensyo. Ang mga biktima ng kanilang sariling kasamaan. Kinabukasan, natagpuan sila ng kanilang kasambahay. Hindi sila makagalaw, hindi makakita, si Doña Elena, at higit sa lahat, hindi makapagsalita. Nang tinanggal ng mga doktor ang tahi sa dila ni Don Ricardo at sa dila at mata ni Doña Elena, hindi na sila nakapagsalita ulit. Ang trauma ay masyadong matindi at ang mga dila ay permanenteng napinsala. Ang kanilang kapalaran ay naging isang buhay ng tahimik na pagkakasala. Ang bayan ay nakaramdam ng pagpapalaya. Ang mananahi ay hindi na muling nagpakita. Ang mga kaso ng tahi sa dila ay tumigil. Ang sinulid ni Elias, ang sinulid na pang-sako na nababad sa kanyang dugo at katotohanan, ay tapos na sa paghahanap ng hustisya. Sa San Rafael, ang mga tao ay natutong mag-ingat sa bawat salita. Hindi na sila natatakot sa madilim na gabi, ngunit natatakot sila sa kapangyarihan ng kasinungalingan dahil alam nilang ang bawat kasinungalingan ay may kapalit at ang kapalit ay gawa sa jute na sinulid at ang pagtatahi ay gawa ng isang mananahi na hindi na makita. Ang kwento ni Elias ay hindi na naging chismis. Ito ay naging isang aral. Ang tahimik na mananahi ay nagdala ng pinakamalakas na ingay sa bayan. At ang ingay na iyon ay ang ingay ng katotohanan.